Ng pressure switch ay umandar?
Hindi ko alam kasi nung nag-aircon, yung ano lang, yung test light lang, kumbaga 5 volts lang yun doon.
Oo, so sinundot nila kaya nasira.
Oo, sinundot niya, 12 volts yung parang ng kuryente niya.
Ayun. Oo.
Ha?
Hindi marunong nung hindi alam ng technician.
Oo.
So ayun mga boss, good morning, you know. Meron tayong customer dito na Hyundai Accent 2020. 2020 boss ano? From ano, Olongapo.
Subi. Oo, Olongapo.
Zambales? Olongapo, Zambales mga boss, napakalayo. Pero ito sila sir, nag-inquire na sa akin to last week yata. Gusto pumunta dito sa shop ano, eh, yun nga medyo malayo. Ngayon, anong ginawa dito boss? Palit na lang pressure switch. Ano pa? Yun lang, thermistor, di pa.
Hindi pa po.
Tapos, nung nagpalit ng pressure switch, nagkamali ng troubleshoot yung technician, nasundot yung pressure switch dito, hindi umandar yung makina, nadali. So, pinarepair pa nila yung computer box, mga boss, ano?
Oo.
Kaya, ingat tayo pagdating sa ganito, kasi napakamasilan po, no? So, kunting pagkakamali dyan, basta masundot yan ng hindi dapat, masisira talaga. Buti, yun lang nadali, ano? Kaya na-repair. Ngayon, naglagay sila ng, ano, bakit naglagay ng relay dito sa fan? Para hindi kayo mag-overheat?
Para daw po ano.
So, ibig sabihin, pag start ng makina, automatic umiikot na to.
Opo.
Hindi po yan ganun eh.
Hindi, dapat, di ba?
Hindi po kasi may commanding kasi sa ECU yan. So, meron din kasi siyang init na sinusunod na dapat pag sobrang init, saka mag-open yung fan. Pag medyo lumig naman ng konti, mamamatay. Ang problema, parang hindi niya maabot yung temperature na dapat niyang setting sa kanya. So, marami-rami gagawin natin mga boss. Babaguhin na, ibalik natin sa original yung auxiliary fan. Tapos yung sa aircon, titingnan natin. May prio naman, pero hindi gumana. Titingnan natin kung ano nangyari. Ano? Troubleshoot ko muna dito sa pressure switch. Kasi ako ng test, ano, yung test light na digital. So, troubleshoot ko muna, no? Hello mga boss, so ito natin sa loob, ano, ayan, no, may check engine dyan sa dashboard. So napag-alaman natin na yung ano rin pala sa pressure switch, maraming splice, tapos yung auxiliary fan, pinutol yung isang wire, no, sa positive yata. So nangyari sa kanya ngayon, tuloy-tuloy na yung ikot ng ano, ng fan. Tayo mga boss. So scan tayo dito.
1.4. Next tayo. So, i-scan natin siya, no? Naka-aircon na tayo. Oh, may walo. May walo nakita sa ano, engine control. 10. Ganyan natin. So, check natin mga boss ano, kung ano yung ibang problema dyan. Ayan. Walang lamig. Mas malamig pa yung buga dito oh, kaysa dito. Dito mainit eh. So, aircon lang ang pinagawa na pati yung computer box na dali mga boss. So, yun. Medyo ingat talaga pagdating sa mga ganitong model, no? Lalo pag sundot-sundot ng test light. So, ayan. Pero kahit mabasa ng freon kasi yung wire mga boss, hindi po yun dahilan kaya nasira si computer box. Nasira si computer box kasi mali yung pag-test nila ng wire. So yung nagsasabi dyan na nasira si computer box dahil natuluan ng freon yung pressure switch, napakalayo po. Sakit po ng ganito yan, nababasa yung pressure switch, ano. So ayan. Antay tayo kung ilan tong code na to. Ayan. Tingnan natin sa engine control. May 8. Kailangan magawa natin ito mga boss kasi dinayo pa tayo dito from Olongapo, no? Pumunta pa ng Taytay. So kailangan masolve natin to. Ngayon akong chinek yung pressure switch kung may 5 volts. So may nakuha tayong 5 volts doon. Meron namang ground. So yung output niya papasok sa module, no? Yun ang titingnan natin. Trouble code muna tayo. Fuel pump, AC, yan. Ang dami. Lost communication with the TCM, intake manifold valve. So ito yung dito tayo magpo-focus mga boss. Try ko muna burahin. Burahin ko muna kung mawawala yan. Ayan, nawala yung check engine. So, pero nandiyan pa rin siya. Babalik pa rin yan, no? Baka may problema na sa ano dito. Focus tayo sa aircon.
Bago na yung ano dyan, bago na yung pressure switch nila boss, kasi nagpalit na sila, no. So ganun pa rin. So tingnan natin dito. Meron na akong reading na titingnan. Okay. So, boss, bago na yung pressure switch nyo dyan, ano? Ngayon, yung AC pressure nyo, walang reading, 0-0. Ayan. So, titingnan natin kung nagkaroon ba ng problema si module dito or sa linya lang. So, papalitan ko pa rin ang pressure switch yan. Kasi ayaw ko gamitin yung sa inyo dahil hindi ko alam kung reverse polarity yon, kaya hindi gumana si aircon or kaya nasira si module. So, try ko munang palitan nung sa akin. Tapos, naka-aircon na tayo. Kailangan, naka-aircon na tayo. Kaso ang nag-on, 1, 2, itong dalawa lang. Yung AC compressor, naka-off. Tingnan mo, papatayin ko dito ah. Yung dalawa lang nagkukuman. Dapat ito kasama. Ngayon, yung pan high mo dito, boss, hindi pa naka-on. Hindi nakabukas yan. Ayan, yan. So, dapat ito, nagkukumando doon. Ang problema kasi, nirekta na nila. So, nagiging abnormal ngayon yung temperature mo doon. Yung temperature mo naging abnormal. Hindi siya nakarating doon sa tamang reading niya. Kaya hindi nagbubukas. Kaya nagkaroon ng malfunction si computer box. Kasi magtataka siya bakit gumana, bakit yung temperature hindi bumaba, na hindi naman nakaikot si fan. Yun po yun. So, isa din yun, ibabalik din natin. So, ito mga boss, troubleshoot ko muna bakit walang reading, no? Tapos update ko kayo mamaya. Yung mga boss, nag-troubleshoot ako, no? Simula doon sa pressure switch na wire, tapos sa punta dito, sa relay. Ngayon, tinahanap ko yung ano, connection niya. Ito, oh. So, 14 yan. Tapos, ito, 9 volts. Dapat kasi itong linya na to, <clears throat> negative to galing sa loob mga boss, connection. Ngayon, nagiging 9 volts siya. Ayan, oh. Tapos ito, nagkaroon na siya ng permanente na negative na dapat wala yan. So, tinanong ko sila boss, binuksan din pala to. Ayan, oh. So, walang tornilyo dito. Tapos kita nyo, angat-angat na, oh. Ayan, oh. So, may mga sinikwatan. Ngayon, bubuksan din natin, titingnan natin kasi hindi natin masosolve ang problema kapag ganito pa rin na dapat wala yan. Ito, dapat negative ito eh. So, titingnan natin kung ano yung ginawa nila maliban dito sa wire na nilinya na to. So, update ko kayo mamaya.
Oo nga eh, may ginalaw sila. So, patay ko muna, baklasin ko lang muna to. Mga boss, so ito, pinakalas ko na yung baterya, no? Kasi, yun nga, yung connection dito. So, may tornilyo dito sa loob. Alas natin ngayon. Ito, yung wire ng auxiliary fan na pinutol nila. Yan. So, cut dito. Tatlong wire kinat. Ayan, no? So, condemn nila, gumawa sila ng panibago na wire. Tingnan mo, oh. Yan, pumunta dito. Napakalupit, ano? Ngayon, mayroon din daw wire na pinagapang. Saan galing, ma'am? Dito o nandun sa loob na? Papasok sa loob. Ah, okay, sige, hanapin ko. Ayun. Ah, dito nga nila dinaan. Oo, meron nga. So, may wire nga mga boss na pinadaan sila. Yung wire na nakalaylay, ayun oh, yung wire na yun. So, ito, saan galing yan? Okay. Ah, okay, sige. So, gets ko na. Ito yon, ito yung pinasok nila, no? Ah. Sige, sige, titingnan natin. Okay, update ko mga boss pag nakalas ko na. Yo mga boss, so ito, yung sa auxiliary fan, so ito babalik na natin. Ito yung kinat nila. Ayan, so yung mga connection dito, tanggal ko na, no. Ibalik natin sa original. Yan yon. So kawawa naman yung may-ari nito, no. Lasog-lasog na. Tapos yung dito, yan. Kinalas ko na rin. Tiningnan ko din yung wire connection. So balik ko muna, update ko kayo. Boss, so update natin dito sa Hyundai Accent from Olongapo, no. So okay na. Naibalik natin lang sa original. Yung nilagay dito na relay, wala na din yon. So yung isang concern nila boss na yung fuel pump nga, naglagay sila ng fuse. So ito yon. So tatanggalin ko na rin to. Kasi binalik ko lang sa original, ano. So sinasabi ETACS, so walang ETACS ito. BCM dito yan. Kaso itong model na ito, hindi ito gano'ng kamasilan. Ngayon, yung check engine niya dito mga boss, bumabalik at nawawala, no. So ito tayo, eh, ibuburahin na natin yan kasi naibalik natin nga lahat sa original lahat na connection. So yan po yung mga code niya. Yan. So burahin na natin yan. Dapat hindi na yan babalik mga boss kasi okay na eh. Okay na lahat yung connection niya. Wala na siyang bypass. So yan. Okay. Eh, trouble code natin ulit kung meron pa. No fault code na siya. So balik tayo. Yung sa airbag, burahin natin yan. Common problem yan sa kanya. Minsan lumalabas yan pag nag-scan tayo, ano. So ito, tanggalin na lang natin to. Kita nyo. Kaya mga boss, konting idea pagdating sa mga ganitong model, medyo ingat lang tayo kasi sa maling pag-troubleshoot, malaki po yung nagkaroon ng naging sira. Imbis aircon lang, napunta sa computer box kasi nasundot yung wire, mali yung sundot, pati si fuel pump na damay. Ngayon, ang nag-troubleshoot naman, Na electrician, hindi kabisado, ito yung ginawa. Yan. Tapos nagawa din sila ng panibagong wiring connection kanina doon sa auxiliary fan. So ngayon, nung iniscan ko siya, hindi nagkuman yung fan, yung low at saka high kasi nakarekta na nga. So yung temperature na init na tamang ano niya, hindi nasunod, no, kasi palagi siyang naka cold start. So yun lang, at pabalik ko lang muna lahat ito tapos update kayo mamaya. Okay, mga boss, so ito na yung final update natin. Ayan, okay na. So ayan, medyo malabo yung camera ko ah. Ang dumi. Ayan, medyo malabo yung camera. Ngayon, aircon, ito na. Gumana ng aircon, pati yung fan. Ang connection, original na dito mga boss, wala na talupan ano. Tapos yung dito kanina na relay, tinanggal na natin. Tapos yung dito, so naibalik natin lahat sa original, no. Ngayon, dito sa loob, yan, so yung bypass nila dito na papuntang fuel pump, tanggal na rin natin yan. So ito na yan. Ito na yung aircon nila. Pumunta sila dito na walang aircon from Olongapo, pumunta lang ng Taytay para mapagawa kasi saan saan sila umiikot doon, hindi raw na-solve ang problema, ano. So 3 o'clock ng madaling araw pa sila umalis doon mga boss. Si Sir ang pinakauna. Ngayon, meron pa tayong gagawin doon na isa, Nissan. Tapos itong Hyundai din, tapos yung Hyundai na isa doon. Okay. So sila sir, patapos na to. Pauwi na sila ng Olongapo. Okay na sir. Sabi na yung lamig.
Sige, road test no, sir. Road test muna, no?
Ah. Okay, sige, road test muna.
Road test lang, oh.
Oh, sige, para oh, sige.
Naiwan yung mga dilaw ko talaga, eh.
Road test lang muna lang sir. Mga boss yung aircon nila. Okay, thank you.